Tuloy-tuloy ang paghahanda ng mga ahensya ng pamahalaan katuwang ang pribadong sektor para sa mas mabilis na pagresponde sa panahon ng kalamidad at sakuna. Sa pulong ng D I L G, M M D A at Office of Civil Defense, pinag-usapan ang mga dapat gawin kapag nawala ng kuryente, tubig at komunikasyon sa panahon ng kalamidad. Ibinida rin ng M M D A ang itinatayo nilang Disaster Response Training Center sa Cavite na pwedeng gamitin sa pagsasanay sa kahandaan para sa sakuna at emergency rescue training. Samantala, lumagda naman ng Memorandum of Agreement ang Philippine Red Cross at Regional Emergency Assistance Communications Team o REACT para pagtibayin ang kanilang pagtutulungan sa pagresponde at komunikasyon sa panahon ng mga krisis at sakuna. Layunin ng B O A na tiyaking maasahan ng Philippine Red Cross ang suporta at serbisyo ng REACT mula sa first aider, medical personnel, search and rescue team at mga radio operator kapag nagkaroon ng kalamidad at limitado ang paraan ng komunikasyon sa telepono o cellphone.